Anong ganap sa mundo ng showbiz? Binatikos ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang People's Initiative para amyendahan ang konstitusyon at tinawag na bangag si President Ferdinand Bongbong Marcos Junior Sa ginanap na prayer rally sa Rizal Park sa Davao City nitong linggo, sinabi ni Duterte na ang motibo sa likod ng pagtutulak sa People's Initiative para sa Charter change ay upang palakasin ang hawak ng mga Marcos sa kapangyarihan. Inilantad din niyang noong mayor siya ay nakita niya sa listahan ng Philippine Drug Enforcement Agency si Marcos.
Huwag kayong magpaloko. Alam mo, parliament, ang ambisyon niyan, karamihan galing kay Liza Marcos, pati kay Romualdez. Bongbong bangag yan. That's why sinasabi ko na sa inyo ngayon, si Bongbong Marcos bangag noon, ngayong presidente na, bangag na din ang presidente. Kayong mga military, alam ninyo yan. Lalo na yung nasa Malacañang. Alam ninyo. The Armed Forces of the Philippines, alam ninyo. May drug addict tayo na presidente, putang inang yan.
Nagbabala rin siyang magkakagulo ang bayan kapag hindi bumaba sa pwesto si Marcos matapos ang kanyang termino.
Ngayon, nakikinig kayong mga military. Gusto ninyong iwasan ang dugo. Kayo lang ang makapigil nito. Putang ina, pigilan mo yung kalukuhan na yan. Pagka hindi itong rally na ito, it will multiply all over the Philippines and there will be trouble.
Nanawagan din siya sa militar at kapulisan na protektahan ang konstitusyon.
I am calling now the armed forces and the P N P. Protect the Constitution. Trabaho ninyo yan!
Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.